Nangyari iyon sa Poland ilang minuto bago ako mag-record kaninang umaga. Nararamdaman na ni Putin ang nalalapit niyang katapusan, kaya pinalalala niya ang digmaan at umatake na naman sa isang NATO na bansa. Kita mo, kaninang umaga lang, nag-tweet si Pangulong Trump ng ganito. At hindi ito fake, ito matitiis ni Putin habang bumabagsak ang ekonomiya niya. Tingnan natin ang tweet. Isang liham na ipinadala ni Pangulong Trump sa lahat ng bansa ng NATO at sa buong mundo. Handa akong magpatupad ng parusa sa Russia kapag nagkaisa at nagsimulang gumawa rin nito ang lahat ng bansa sa NATO. Kapag tumigil na lahat ng bansa sa NATO sa pagbili ng langis mula Russia. Alam mo na, hindi 100% ang dedikasyon ng NATO na manalo. At nakakagulat na may mga bansang bumibili pa rin ng langis sa Russia. Pinapahina nito ang posisyon mo sa negosasyon at pakikipagtawaran laban sa Russia. Sige, handa na akong umalis kapag handa ka na. Sabihin mo lang kung kailan. Naniniwala ako dyan. Eto, dagdag pa, ang pagpataw ng NATO ng 50 hanggang 100% taripa sa China na aalisin matapos ang digmaan ng Russia at Ukraine ay malaking tulong sa pagwawakas ng digmaan. Malakas ang kontrol ng China, pati hawak sa Russia, at ang malalaking taripa ang sisira nito. Hindi ito digmaan ni Trump. Hindi sana ito nangyari kung ako ang presidente. Digmaan ito nina Biden at Zelensky, hindi lang ni Zelensky. Inatake ang Ukraine. Nandito lang ako para tumulong na itigil ito at iligtas ang libu-libong buhay ng mga Ruso at Ukrainiano. 7,000 buhay ang nawala nitong nakaraang linggo. Grabe, kung asa gagawin ng NATO ang sinasabi ko, mabilis na matatapos ang digmaan at maliligtas ang lahat ng mga buhay na iyon. Kung hindi, sinasayang nyo lang ang oras, lakas, at pera ng Estados Unidos. Salamat sa atensyon. Maganda ang pahayag na iyon. Pwede pa sanang mas matindi, pero ito ay tamang hakbang. Sa huli, hindi natin kailangang pakiusapan ang NATO na sumama sa atin. Pwede nating sabihin sa NATO na sumama sila. Halos lahat ng bansa sa NATO ay hindi bumibili ng langis mula sa Russia, maliban sa Hungary, Slovakia, at Turkey. Ngayon, ang Hungary at Slovakia ay kabilang sa pinaka pro-Russian sa Europa. Hindi sila hihinto sa pagbili ng langis sa Russia maliban kung mapilitan. Kaya iyon ang dapat nating gawin. Sa halip na pakiusapan silang itigil ang pagbili ng langis sa Russia, dapat natin silang pilitin gawin ito. Sa tingin ko, hindi tama sabihing Europa ang bumibili ng langis mula Russia. Dahil karamihan sa mga bansang Europeo ay hindi pabor sa pamahalaan ng Hungary o Slovakia. Nagbago ang tono ni Pangulong Trump dahil napagtanto niyang hindi gusto ni Putin ang kapayapaan. Ibinahagi niya ito sa publiko 2 araw lang ang nakalipas. Pakinggan natin.
Oo, mabilis maubos at nakakagulat pero kailangan talagang dalawa para magkaayos. Nung gusto ni Putin, ayaw ni Zelensky. Nung gusto ni Zelensky, si Putin naman ang ayaw. Ngayon ay pag gusto na ni Zelensky at si Putin naman ay isang malaking tanong. Pero kailangan nating maging talagang, talagang matatag.
May kailangang linawin. Hindi talaga ginusto ni Putin ang kapayapaan. Nagkunwari siyang gusto niya ng kapayapaan dahil alam niyang hindi bibitaw ang Ukraine sa kanilang teritoryo. Ganoon niya pinapakita sa mundo na ayaw ng kapayapaan ng mga Ukrainiano. Binaligtad ni Zelensky ang sitwasyon kay Putin. Sabi niya, "Bakit hindi na lang tayo magkita at pag-usapan ang issue sa teritoryo?" Hindi kaya ni Putin gawin yon. Simula pa lang, sinasabi niya sa publiko at hukbong Ruso na hindi lehitimong leader si Zelensky. Ngayon, hindi siya pwedeng umupo sa parehong mesa kasama si Zelensky at makipag-usap na parang pantay lang sila. Sa totoo lang, mas dakilang leader si Zelensky kaysa kay Putin kailanman. Plano niyang sakupin ang Ukraine sa 3 araw, pero 3.5 taon na, hirap pa rin ang kanyang hukbo. Noong Agosto, mas maraming teritoryo ang nabawi ng Ukraine mula sa Russia kaysa nakuha ng Russia mula sa Ukraine. Bumibigo ang hukbo at bumabagsak ang rehimen ni Putin. Pakinggan natin ang mga plano ni Pangulong Trump para itigil ang digmaan.
Pwede ba kitang tanungin ano ang ibig sabihin ng paghihigpit kay Vladimir Putin?
Oh, sige, tayo.
Tatama?
Ng napakatindi ng mga parusa sa mga bangko at may kinalaman din sa langis at taripa. Pero nagawa ko na. Marami na akong nagawa. Tingnan mo, ang India ang pinakamalaki nilang customer. Naglagay ako ng 50% na taripa sa India dahil bumibili sila ng langis mula sa Russia. Hindi madaling gawin yon. Malaking bagay yon at nagdudulot ng alitan sa India, alam mo. Tandaan mo ito. Ito ay problema ng Europa higit pa kaysa sa atin. Isa pa, ginawa ko na, Brian, at alam ko kung gaano kakalakas ang nararamdaman mo tungkol dito. At naiintindihan ko na maraming tao ang gumagawa nito, pero marami rin ang hindi, sa totoo lang. Gumagastos tayo ng dolyar, 350 bilyon sa digmaang nasa kabila ng karagatan, habang 100 milyon lang ang ginagastos ng Europa. Malaki pa rin yun, pero dapat na pantay o sila ang gumastos ng mas malaki. May ginawa ako. Alam niyo, pumunta ako sa NATO at maganda ang relasyon ko sa lahat ng mga bansang kasapi ng NATO. Nadagdagan ko ang ambag nila mula 2% hanggang 5% at napasagot ko sila sa lahat ng kailangan. Lahat ng gastos natin ay binabayaran na ngayon ng NATO, kaya ang NATO ay, alam nyo, mayayamang bansa sila at sila na ang nagbabayad ngayon. Nagpapadala tayo ng missile at kagamitan sa NATO, binabayaran tayo at sila ang namamahagi tulad ng sa Ukraine.
Ginoong Pangulo, alin?
Malaking tipid at pagkakaiba dahil hindi tayo gumagastos.
Alam mo kung ano ang gusto kong gawin?
Gusto kong itigil yan dahil sa ibang dahilan. Kasi ngayon siguro masasabi mong kumikita tayo. Ayokong kumita pero kumikita tayo kasi. Gusto ko na lang itigil dahil nawawalan sila ng 6,000 hanggang 7,000 sundalo linggo-linggo. Hindi sila sundalong Amerikano, kundi mga Ruso, Ukranyano at ilang tagabayan. Malaki ang bilang ng mga sundalong nawawala nila. Noong nakaraang linggo, nawalan sila ng 7,018 sundalo, mas marami ang Russia kaysa Ukraine. Pero pareho silang, alam mo, nawalan na ng 1.5 milyong sundalo sa patuloy na labanan. Gusto kong itigil ito sa makataong dahilan, kaluluwa ng mga Ruso.
Ngayon, talakayin natin bawat punto dahil marami siyang nabanggit. Una, mas problema ito ng Europa kaysa Estados Unidos. Kailangan kumilos ang Europa at ginagawa nila ito. Kaya magandang balita ito. Pangalawa, epektibo ang taripa laban sa mga bansang pro-Russia. Tingnan mo ito. Naglagay tayo ng 25% taripa sa India dahil sa pagbili nila ng langis mula Russia at pagpopondo sa pananakop ni Putin. Kaya ang mga kumpanyang Indian ay nag-aatubili o tumitigil sa pagbili ng langis mula Russia. Hindi mahalaga ang sinasabi ng gobyerno ng India dahil mas mahalaga ang gawa kaysa salita. Bumagal na ang pagbili ng langis ng mga kumpanyang Indian mula Russia. Ipinagbawal na ng pinakamalaking operator ng daungan sa India ang mga sanctioned na Russian tanker na pumasok sa kanilang daungan. Madali lang ang dahilan. Hindi lang ito ukol sa kumpanyang bumibili ng langis sa Russia. Kahit anong kumpanyang tumutulong sa mga kumpanyang nakikipagtransaksyon sa sanctioned na entidad o bansa, maaaring mapasama rin sa secondary sanctions. Ibig sabihin, kung ang isang refinery ay bumibili ng langis mula sa Russia sa India, at ako ang may-ari ng pantalan na nagpapagamit ng aking pantalan para mailipat ang langis na iyon, alam mo na kung ano ang mangyayari? Mahaharap din sa sanksyon ang may-ari ng pantalan. Kaya mas mahihirapan siyang makakuha ng United States dollar na ginagamit bilang reserbang pera ng mundo. Mas mahihirapan ang may-ari ng pantalan kumuha ng Western tanker at barko na dumaong doon. Ngayon, pati mga Western na kumpanya ng barko ay makakaranas ng parehong problema. Kung tamaan ng secondary sanctions ang may-ari ng pantalan ngayon, kung ako ay nakikipagtransaksyon sa may-ari ng pantalan ngayon, maaari akong malagay sa panganib na tamaan din ng secondary sanctions. Umepekto ang mga sanctions at nangyayari ito sa harap mismo ng ating mga mata. Dapat nating doblehin ang pagsisikap at hikayatin ang mas maraming bansa na suportahan ang secondary sanctions laban sa mga nagpopondo sa pananakop.
Ito ang dahilan kaya hinihikayat ng United States ang G7 na mag-sanction sabay-sabay laban sa mga bansa tulad ng China at India. Ang G7 ay binubuo ng Canada, Pransya, Alemanya, Italia, Hapon, United Kingdom at Estados Unidos. Lumabas ang ulat ng Bloomberg na hinihikayat ng United States ang ilang bansa na magtaas ng taripa hanggang 100% laban sa China at India. Mawawala ang mga taripa kapag tumigil ang mga bansang ito sa pagbili ng langis. Kaya hindi ito isang bagay na sinusubukan nating sirain ang relasyon natin sa bansang ito. Sirain ang relasyon natin sa India. Tungkol lang ito sa walang kwentang pananakop ni Putin. Sana maintindihan ito ng mga bansang ito. Hindi lang ito tungkol sa pag-unawa ng China at India. Kailangan din nating maintindihan ito ng mga bansang Europeo, mga bansa ng G7 at mga bansa ng NATO. Sa ngayon, United States lang ang nagpatong ng 25% taripa sa India dahil sa pagbili nito ng langis sa Russia. Lahat gustong ipakita na kulang ang ginagawa ng United States. Pero sa huli, ang United States pa rin ang talagang gumagawa ng aksyon pagdating sa mga sekondaryang parusa laban sa mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia.
Naglabas lang ang YouTube ng nakakagulat na anunsyo. Magbabayad ito ng $64 sa mga creator.
Milyon kada araw. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya may mga video sa homepage mo na may mas mababa sa 1,000 views tulad nito. Hindi naman ibig sabihin na lahat ay kailangang magtayo ng sariling channel. Pero kung naisip mo na magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang perpektong panahon. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator araw-araw. At mas pinupush nito ngayon ang mga bago at maliliit na channel kaysa dati. Sigurado akong marami kang tanong kung paano simulan at palaguin ang channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kaya kung isa ka sa mga interesadong magsimula ng sarili mong channel, pwede mong panoorin ang video na yon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o card sa iyong screen. Lahat ng bansang nais pigilan ang pananakop ng Russia ay kailangang magpakita ng pagkakaisa at kahandaang kumilos para parusahan ito. At handa tayong gumawa ng aksyon kapag may ginawa ang Russia na hindi tama. Dahil hindi lang mga bansang Europeo, pati na rin Estados Unidos, ang hindi kumikilos. Naalala nyo ba na 3 araw lang ang nakaraan? May 19 na drone na pumasok sa Poland, bansa ng NATO, at walang aksyon na ginawa. Hulaan nyo, nire-record ko ito isang oras pa lang ang nakalipas. Sa simula ng video, makikita nyo ang panibagong drone attack laban sa mga bansang NATO gaya ng Poland at Romania. Umuugong na ang mga sirena.
Hindi pa kumpleto ang impormasyon dahil patuloy pa nating itong natatanggap. Ngunit ang pagugong ng sirena ay hindi nangyari noon. Base sa katotohanang yan, maaari nating isipin na mas malaki ito kaysa sa nangyari 3 araw ang nakalipas. Simple lang ang dahilan. Sinusubukan ng Russia ang reaksyon ng NATO. At dahil hindi matindi ang tugon, tuloy lang ang Russia. Sa katunayan, ganito tumugon si Pangulong Trump matapos ang drone attack laban sa Poland. Hindi ito ang nais mong marinig mula sa leader ng pinakamalakas na bansa.
Hindi ko ipagtatanggol kahit sino, kundi ang Poland lang. Sila ang tinamaan at bumagsak, pero hindi ka dapat lumapit.
Sa Poland. Ang ganitong mga kaganapan ay nagpapalakas ng panlaban. Depende sa susunod na aksyon ng bansa. Ipinapakita nito sa mga diktador kung ano lang ang tatanggapin o hindi ng malayang mundo. Kung hindi tayo kikilos, lalo nating binibigyan ng lakas ang mga diktador na gawin ang gusto nila. Pagkatapos, mas magastos at mahirap na silang pigilan. Napag-usapan namin ito kasama si General Petraeus noong guest namin siya sa podcast ilang linggo na ang nakalipas. At hindi niya matutumbasan kung gaano kahalaga ang pagpigil at kung paano ang maliliit na pangyayari ay maaaring magdulot ng malaking epekto kung hindi tayo kikilos ng tama. Pakinggan natin ang clip na yon.
Hindi sila dapat gantimpalaan sa unang pananakop sa isang soberanong bansa sa Europa mula matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. At kung hindi mo gagawin yon, ipinaglalaban ko at si Andrew Roberts ang aking co-author, pati na rin ng marami pang iba na dapat itong gawin. Pinahihina mo ang pananakot sa ibang bahagi ng mundo. Tandaan mo na ang pananakot ay isang produkto ng pagtatasa ng potensyal na kalaban sa iyong kakayahan sa isang banda at ng iyong kagustuhang gamitin ang mga iyon sa kabilang banda. Kung hindi mo tutulungan ang Ukraine at Israel, pati ang mga kaalyado at katuwang sa gitnang silangan laban sa Iran, napahina nito ang pagpigil sa Indo-Pasipiko. Kung di mo matulungan ang katuwang at kaibigan mo, magdudulot ito ng pagdududa kung tutulong ka pa ulit. Ang mga kaalyado at katuwang natin sa Indo-Pasipiko na maaring mabanta. Nasa opisina ako noon ng punong ministro ng Singapore, Punong Ministro Lee. Nang lumampas ang rehimen ni Bashar al-Assad sa pulang linya sa Syria tungkol sa paggamit ng chemical na armas, hindi tumugon ang United States gaya ng sinabi nating gagawin natin. At tama ang sinabi ng punong ministro, sa tingin ko, alam mo, General, may mga epekto yan sa South China Sea. May mga implication yan na lampas pa sa nangyari sa gitnang silangan.
Lampas pa sa rehiyong yun, may implication din ito dito sa Indo-Pasipiko.
Pag-uusapan natin ang Taiwan at ang pagpapatatag ng United States ng depensa sa mga isla maya-maya. Dahil tiyak na isang kawili-wiling rehiyon iyon, masasabi ko, sa totoo lang, pag-usapan pa natin ang hinaharap. Sa Ukraine, marami tayong kasunduan, tama? Mayroon tayong Budapest Memorandum, tapos nagkaroon ng maraming tigil putukan sa pagitan ng Ukraine at Russia. At syempre,
Ang Budapest Memorandum ay nilagdaan ng Russia, United States at United Kingdom, kung tama ang pagkakaalala ko, at ng Ukraine. Tinitiyak nito ang seguridad ng Ukraine. Kung isusuko ng Ukraine ang mga sandatang nuclear na nasa teritoryo nila nang bumagsak ang Union of Soviet Socialist Republics, isinuko nila ang mga sandatang nuclear na iyon. Hindi natin tinupad ang bahagi natin sa kasunduang iyon.
Sigurado. At maikukumpara mo ba iyon sa nangyari sa Syria, kung saan hindi tayo tumugon sa mga itinakdang hangganan? Hindi natin tinutupad ang mga pangakong ginawa, siguro ng dating administrasyon. Magtitiwala pa kaya ang Ukraine? Anong mga garantiya sa seguridad ang dapat pagkatiwalaan ng Ukraine para makamit ang pangmatagalang kapayapaan?
Sa totoo lang, isa ito sa pinakamahirap na issue sa buong sitwasyong ito. Matatandaan mong ang mga leader ng Europa ay tumugon kay Pangulong Trump nang igiit niyang dagdagan nila ang gastos sa sariling depensa, tumulong sa Ukraine at akuin ang mas malaking responsibilidad para dito. At tama yon, sa tingin ko may nagawa si Pangulong Trump sa bagay na iyon na hindi nagawa ng ibang pangulo. At nakita ko na marami sa kanila ay talagang talagang galit sa kanilang mga kapwa Europeo. Alam mo, nagkaroon ako ng mga trabaho sa NATO bilang isang 1 to 3 at 4-star na general. Well, ako rin ay may dalawang posisyon bilang United States Commander, kaya marami rin akong oras na ginugol sa NATO sa mga pagpupulong ng mga defense minister at iba pa. Paulit-ulit pinuna ng mga defense minister at presidente natin ang mga Europeo dahil hindi nila naaabot ang 2% ng gross domestic product para sa depensa na napagkasunduan sa Wales Summit mahigit isang dekada na. Mangyayari na ito ngayon. Sa katunayan na namin ay magiging 35% ng gross domestic product ang ilalaan sa depensa sa aktwal na gastusin para sa depensa at dagdag pa ang 15% para sa paggasta sa infrastruktura. Sinusuportahan niya ng pagpapatupad ng bagong defensive concept ng kataas-taasang pinunong alyado ng NATO. Dahil kailangan mo talagang ilipat ng mas malayo pa sa silangan mula sa dating kinalalagyan ng mga puwersa noong panahon ng Cold War, hindi na kailangang sabihin pa. Kaya may napakahalagang naabot siya doon, magaling yon. Pero nung nagsama-sama ang punong ministro ng United Kingdom at ang Pangulo ng Pransya kasama ang iba pang koalisyon ng mga handang tumulong ang mahahalagang bansa ng NATO sa Europa, hindi talaga sila nakabuo ng anumang resulta na maaaring maituring na matibay na garantiya ng seguridad. Sa pananaw ko, sa totoo lang, ang tanging paraan para magkaroon ng matibay na garantiya ay kung ilalagay nila ang kanilang mga puwersa kasama ng mga puwersa ng Ukraine sa mismong lupa, sa mga frontline.
Para kung sakaling sirain ng Russia ang tigil putukan at magsimula ng karagdagang opensiba sa Ukraine, masasangkot din sila doon, magbubuwis din sila ng dugo. Doon mo makikita kung paano sila mapipilitang tumugon, pero hindi iyon realistiko. May kakayahan ang United States gamit ang kanilang long-range na armas at iba pang kakayahan. At nakita mo lang na ipinakita iyon siyempre sa pambihirang pag-atake sa programang nuclear ng Iran. Iyon talaga ang naging huling bahagi ng 12 araw na digmaan na isinagawa ng Israel at nagdulot ng matinding pinsala sa programang nuklear ng Iran pati na rin sa mga elemento ng seguridad nito. Ang mga pinuno, mga siyentipiko at iba pa. Kaya ng United States gawin iyon. Ang tanong ay, kaya ba nating magbigay ng pangakong matibay na mapagkakatiwalaan ng mga Ukrainian? Para masiguro yon? Kung labagin ng Russia ang tigil putukan na karamihan ay naniniwalang gagawin nila, layunin nilang mapabuti ang kanilang posisyon sa lupa. Gusto nilang ibigay sa kanila ang mga lungsod kuta na yon, ang teritoryong yon, kapalit ng tigil putukan. Pero katulad ng ginawa nila pagkatapos ng 2014 noong sinakop nila ang unang bahagi ng Timog Silangang Ukraine at Crimea. Pagkatapos mag-iipon sila ng lakas, magsasanay, magpapalakas ng kagamitan, mag-ayos, at susubukan ulit hanggang saan sila aabot.